Ah, <clears throat> wala walang gumabay sa akin sa sa pananampalatayang Islam noon, kaya hindi ko na hindi ko hindi ko napagpatuloy yung aral ng Islam hanggat sa napunta ako sa ibang iba't lugar. Eto nung time ng huli kong uwi, nasa Europe ako. Hindi dahil sa aking bayo na si Khalil, sa asawa ko, in-enroll nila ako sa M T A sa Munting Tahanan Academy kay Ustad Shernan Madani. At dito ko nakita yung tamang katuruan sa pananampalatayang Islam. At hanggang ngayon, sa aking mga kasama sa Dawa, ang aking mga kapatid sa pananampalatayang Islam, unti-unti kong nalalaman ng katuruan ng Islam. <clears throat> At uh, alhamdulillah, hanggang ngayon, sinasabuhay ko ang pananampalatayang Islam dahil din sa mga katuro ng aking mga kapatid sa pananampalatayang Islam. At uh, ito ngayon, uh, meron na rin kami, tulad ng sinabi ng aking asawa, meron na kami peace of mind noon kasi wala eh. Kaya nung umuwi ako, sabi ng asawa ko, <clears throat> magpakasal tayo kasi nasa, kung di tayo kasal, nasa haram pa rin tayo na gawain.
Wala ko.
Yun lang po.
Ay, ibig sabihin, live-in lang kayo dati.
Opo.
Mashallah, tabarakallah. Yes, jazakumullah khairan kapatid. Si, meron kang sasabihin pa?
Wala mo ba?
Kay dagdag ka.